Hi everyone, good morning. Here I am again, Vhel Aquino Mix T V. Please subscribe my YouTube channel, Vhel Aquino Mix T V. Ngayon guys, ipapasyal ko kayo sa aming bakuran. Ngayon ay August eight. Tara na sa aking bakuran. Yan guys, papasyal kaya ko kayo sa aming bakuran. Ito yung tanim kong lemon. Ayan ang kalamansi. Ang daming bunga, oh. Ay, umiiyak na yung aso namin. Nagugutom. Maya pa kumain. Ayan ang suha. Ayan. Papasyal ko kayo sa aming bakuran. Ito na guys ang pinaglilibangan ko ngayon. Isa akong dating O F W ng matagal. So, umuwi na ako. Dito na ako sa Pilipinas. Ayan, pinapulak ko kahapon yan. Ayan, pinaakyat ko sa kapitbahay. Ayan ang aking talungan. Yan ang aking kalabasa. Yung sili, hindi gaanong nabuhay. Yan ang aking kalabasahan. Yan ang talong. Papakita ko guys sa inyo yung sagingan na kinukuhanan ko ng kinukuhanan ko ng kabuti. Ayan. Hahanap tayo ng kabuti. Ayun, meron isa dun. Kukuhanin natin maya-maya. Ayan. Kabuting saging. Hahanap tayo. Wala na, yun lang. Ito yung saging guys na saba. Kinukuhanan ko din ng bunga. Yan. Yan na ang libangan ko ngayon. Naggagarden-garden. Ito yung tanim kong papaya, sili. Yan. Lapit ng mamunga. Hanggang dito guys ang lote na ito. Yan. Yun ang tanim kong malunggay. Nakahilera. Hanggang dun sa kabila dun. Yan. Dadamuhan ko pa ng tudo-tudo yan. Ito sigarilyas. Yan, dami kong tanim na malunggay.
Ito guys, bayog na yan. Sa tagal kasi na walang nakatira na nag-aasikaso dito. Dahil yung asawa ko may trabaho, yung mga anak ko hindi naman nagtatagal dito. Napabayaan na lang yung bayog dyan na tumubo. Pero ang plano ko dyan, aalisin namin, aalisin, aalisin para tamnan ko na lang ng mga fruits. Tulad ng dragon fruit, ganyan, avocado, ayan may ka labong siya, o kukunin ko bukas. Binebenta ko rin yan. Kasi nga aalisin na natin yung bayog na yan. Yan guys. Habang naglalakad ako, nakabuta naman ako. Oh. Kasi di natin alam dito. Marami ding lamok. Yan. Dito sa harapan ng bahay, ayun, may tanim akong rose. Yan, galing ng Baguio. Pagdating naman dito sa Nueva Ecija, nasaktan na dahil sa init. Yan. Galing din sa Baguio yan. Ito ang aking mini garden. Yan. Punta tayo sa kabila. Yun. Ayun, pinapulak ko kahapon. Nililinis ko din yan guys. Ang dami kong ginagawa. Yun na lang ang libangan natin pagkatapos magpurgod. Yan. Ito akasya. Pinulak namin kahapon. Yan ay mga kahoy. Yan. Hanggang dun sa tatsulok na yan. Diyan sa kabila na yan guys. Barangay hall na. Ito. Yan, nagtanim din kami ng ube. Yan, ube. Ube. Yan guys, hanggang ay ngayon guys, aayusin ko itong mga kahoy na to, itabi ko para diyan ako magtatanim ako ng mga gulay diyan. Yan. Tatabi ko yung mga puno, ay mga kahoy na naputol-putol.
My school day was lonely and so blue. Just watching you from shade of classroom, daydreaming about you and me, kissing the rain just like the movie. You're so cool, you're the quarterback of the team. The girls get crazy, they can't stop the scream. Love you, but you don't know me at all. You're so cool, best quarterback in the state. The girls get crazy, they wanna be a date. I love you, but you don't know me at all. But you don't know me at all. My teenage crush, lovely and so sad. I'm walking around my old schoolyard. A rainy day in September, I saw you were kissing with a cheerleader. You were kissing with a cheerleader. You're so cool, you're the quarterback of the team. The girls get crazy, they can't stop the scream. Love you, but you don't know me at all. You're so cool, best quarterback in the state. The girls get crazy, they wanna be a date. I love you, but you don't know me at all. But you don't know me at all. Oh, oh, oh. You're so cool, you're the quarterback of the team. The girls get crazy, they can't stop the scream. I love you, but you don't know me at all. You're so cool, best quarterback in the state. The girls get crazy, they wanna be a date.
I love you, but you don't know me at all. But you don't know me at all. But you don't know me at all.